Yeah. B, kain ka na, B. Ay, ba, ano, B, nagpicture ka na ba? Yes. Ay, parang picture siya, tapos chummy nakalagay. Ano ba yan?
<laughs>
Ay, ano ba yan? Si Bibi. Kaya ka daw, hindi nyo na nilagyan ng ano. Happy birthday lang. Oh, dito ka na, be. Ay, picture kayo. Picture na kayo lahat.
Di, tanggalin muna natin yung...
Ay, ikaw pala.
Kaso may nakalagay kasi Chami.
Hoy, asa na?
<laughs>
Oh, para matabunan yung, ano, chummy. Mas ka dyan.
Hoy, asan na yung bata?
Baba. Wala na, di naman niya birthday.
Eh, inaasar ninyo eh.
Kailan ba ang birthday talaga ni ano?
Sabayan sila.
Ni Ruben?
Be, dyan na kayo.
Sabayan sila ni, ano, November 4.
Same, ano number 4 talaga? Bukas?
Ay,
Oo.
Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Isa pa, isa pa, isa pa. Beautiful eyes.
Parang kailan lang bin, ano? 21-year-old ka na pala.
La, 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 la.
Parang kailan lang ako dumating.
Teacher Lando!
Parang kailan lang ako dumating sa Floodway.
Ayan ka, nakalimutan mo pa sa mahulog. Be, be. Dati ganito lang kalaki si Bibi, oh.
Oo.
Oo.
Dinuduyan-duyan ko pa yan. Sila ni Harold at saka ni Waway.
Hindi, oh, sila ni Waway.
Ayan, ang lalaki na. Parang kailan lang. Kahit itong magkapatid na to, oh. Yung dalawang magkapatid na to, oh. Ano pa nga pangalan nitong isa?
Dalawa, tatlo yan sila.
Di, dalawa lang yung naabutan ko na ano.
Si Mira Chen.
Ito isa si ano, hindi ko naman to naging estudyante sa SKP. Yung isa lang. Ano pangalan nga nun? <laughs> Si Ching. Oh, yun.
Chen Chen.
Tapos yung, meron ka pang isa, di ba?
Sakop ko yung mga yan eh.
Dalawa kayo naging estudyante ko na SKP, di ba? Oo. Ayan ang, ngayon, hindi na bata, maganda na, no? Malaman-laman ko sa susunod na taon, ikakasal na to.
Graduating na ito.
Sana all.
Graduating na.
Graduating na ng? Sino?
Si Mira Chen. Chen Chen.
Ng?
Computer. College.
Talaga? Parang kailan lang. Anong taon ka ba nag-SKP?
Ayaw ni Kalando.
Anong taon ka nga nag-SKP?
1985.
Hindi. Grabe ka. Doon pa sa Plate Street, no? Sa Plate Street na school ko.
Ay.
Yun yung muntikan na akong mamatay na escape na umabot ng 93 ka-estudyante.
93, oh.
Kasi nga, ako ang tagalinis. Kasi dumadating ang mga nagbabantay alas 8. Eh, simula ng klase.
Be, halika na, Be. Kain ka na, Be.
Eh, ilang dako yun? Dalawa yun eh. Yung dito sa Nickels at saka yung sa aking venue ng school.
Andun may plato. Kaya nga, eh, Be, halika na. Let's eat and let's clap.
Nangyari kasi noon, hindi ako nakakapagkape.
Oh.
Tapos panay inom ko ng malamig na tubig.
Baka pag yun nalaglag dyan. Ay, naku.
Huwag mo ihulog yan, Lit.
Halika na rito.
Huwag mo ihulog yan dyan.
Ito mga bagong sibol to ng ano eh. Bagong sibol ng PNK.
Mga bagong sebo, mga bagong sanib.
Ah, hindi sa yung cellphone. Ayun, okay na daw siya.
Okay, tapos pag nakita mo, akala mo, mamamatay na.
Wow!